F D A nakikipagtulungan sa B I R sa pagtapyas ng presyo ng gamot para sa mga senior citizen. Magkatuwang ang Food and Drug Administration at Bureau of Internal Revenue para maibaba ang presyo ng gamot para sa mga senior citizen sa pamamagitan ng exemption sa value-added tax sa mga piling gamot. Sinabi ni F D A Director General Samuel Zacate, ito ay nasa ilalim ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE o ang Republic Act Number one one five three four na nagbibigay ng V A T exemption sa ilang mga gamot para sa hypertension, cancer, mental illnesses, tuberculosis, kidney disease, diabetes, high cholesterol, pati na rin ang mga gamot sa COVID nineteen at medical device. Alinsunod sa R A one one five three four, ang F D A ang tutukoy sa mga gamot na eligible sa V A T exemptions at isusumite ng tanggapan ang listahan sa B I R para sa implementasyon. Una na dito ay ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa F D A na magpatupad ng dalawampung porsyentong discount at V A T exemption sa mga lolo at lola na may mga maintenance sa ilalim ng Republic Act nine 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 four o ang Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten. At Jovi, no, good news ito para sa ating mga senior citizen dahil malaking katipiran para sa mga edad na sixty pataas dahil sila na rin, alam naman natin, sila na yung maraming nararamdaman ng mga sakit at may mga maintenance medicine na rin, Jovi.
Yes, kaya naman ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior ay nakatutok sa mga naturang batas at sa mga benepisyong maaaring makuha ng ating mga lolo at lola, lalo na't nagmamahal ang ating mga bilihin.
At madagdag na din natin, Jovi, na sa ilalim ng V A T exemption at twenty percent discount ay pwedeng gamitin sa mga generic at branded na gamot, kabilang na nga ang mga influenza at pneumococcal vaccines, maging sa mga vitamins at minerals.
Unang sigaw.